So, sira ito. Papalitan natin. Ayan. Oh, try natin palitan. Okay, so tanggalin natin to. So, yung bago nilalagay natin. O, yun. So, hindi ko alam kung paano to. Sana ganun din yung ano para no. Balik na lang natin, no. Tapos ito, hindi ko alam kung paano to. Oh, dito ba? Oo. Tama-tama ilalagay dyan, di ba? Ayan, sige. So, ito papalitan natin. Nakatakot. Ay. Buo ba to? Ay, buo ba? Hmm. Laki naman. Tapos ang liit nito. Ba't ganun? Ayan. Ngayon, una natin papasok ay ito. Ay! Yeah! Hindi. Tatanggalin natin dito. Meron siyang ito, ito, ito. Ito. Ito yung gamit. Meron siyang tutusukin dito eh. Para mag... Yan. Magtanggal siya. Para matanggal siya. Ayan. Oo. Tapos... Yan. Oo. Para bago ipapasok, ilagay mo na to. Yan. So ito, papuntang labas. Yan. Papuntang labas. Ilagay na natin. Ayun oh, ayun oh. Oh, ayun oh. Oh, ayun oh, na-shoot na dun. Shoot na dun. Ayun. Ah, tignan niyo yung ano. Ayun, ayun oh. Ayun, ayun oh. Na-shoot na, di ba? Oh. Kasi pag shoot natin, papasok yan. Ayan. Pasok na siya. So, siyempre, babalik na natin to. Ayun, ganun lang pala, ganun lang pala kadali. Hindi, hindi naman ako naglalagay kasi ng ganito.
Hmm. Maganda sana to eh. Maganda, maganda to eh. Maganda. Kasi may hawakan siya oh. Yung hawakan niya mayroon. Maganda. Kaso nasira agad. Pero hanap tayo ng mas magandang quality ng ganito. Para ano, madali lang. O, papasok mo lang to. Kasi minsan kasi itong papasok. Itong nasira oh. Ito oh. Ayan. Sira agad. Ewan ko kung bakit. Eh, hindi naman ako maano, madabog. Ayan, so tapos na yun. Lagay naman natin to. Ayan. So, pasok na natin. Ayan, so makikita nyo kapag, kapag ano ito, itong part na dito. Ayan. Pagtapatin nyo lang ito. Ito, itapat nyo lang dun. Ayan, okay na. Kahit pala bata, kayang-kaya nito. Ayan, oo, oo. Kaso, ang problema, kailangan natin lagyan natin ng screw to para hindi gumalaw. Ayan. Alam ko na, alam ko na paano, paano maglagay. Ayan, alam ko na paano maglagay ah. Madali lang pala. Ayan. So, okay na siya. Ngayon, lalak na natin. Uy! Pwede na yan. Hindi ko nalalagyan ng ganito sa ilalim para ano, humigil na yun. So, okay na siya. Yung susi, asan na yung susi ko? Ayan, na, pwede na. Ayan, try natin. Uy! Galing. Oh, yan, pwede na. Oh, okay na siya. Uy, very good.